Traidor kayo! You can all go to hell! At ikaw mauuna!
Huwag kang mag-alala, Scarlett. Bibigyan kita ng tsansa.
Chance? Chance for what?
Sawang-sawa na ako sa ganitong buhay. Pagod na pagod na ako. Pinangakuan ako ni Rendon ng malaking retirement. Ngayon, kung tatapatan mo yon, sa'yo ako papanig.
You will not get anything from me. Not now, not ever! Dahil ang bagay sa mga traidor na katulad mo ay mamatay!
Scarlett naman, sa ganitong sitwasyon pa ba tayo magsisindakan?
Alam kong hindi ka takot sa akin. Pero ang anak ko ang papatay sa'yo! Matos! Matos!
Ang pinagagawa niyo? Ang tatagal niyo? Ang dami-dami natin.
Lousy!
Ano, anim lang tayo? Saan yung iba?
Sir, pinalibutan ko sa ano, buong compound.
Saan na ba yung iba? Hoy! Kayong dalawa! Saan kayo galing, ha?
Ano nangyari sa inyo?
Naisa kami ng mga taga-Riles.
Dito, ano nangyari dito, ha?
Kaya sana kung di lang bumaliktad si Dozer.
Sinasabi ko sa'yo eh.
Sumama na si Dozer sa mga taga-Riles.
Alam ko kung saan sila pumunta.
Saan?
Sinabi ni Dozer dati kung saan siya dadaan, kung saan tatakas siya. Pero wala naman siyang dahilan para umalis noon.
Dati yun, iba na ngayon. Kilala daw ng mga taga-Riles yung kapatid niya kaya siya sumama sa kanila. Kapag naabutan ko siya rito, lagot siya sa akin.
Ang dami mong sinasabi. Ituro niyo na kung nasaan sila. Nasaan?
Dito, boss! Dito!
Tara na!
May alam akong daanan. Wala masyadong bantay ron. Doon tayo dadaan.
Yun! Makakatakas din sa wakas.
Bago pa dumating mga sungot.
Para makita na rin kayo na ate mo. Tara, bilisan natin.
Teka, sigurado ka bang wala na mga trap sa mga dadaanan natin?
Wala na. Malinis na yan.
Tagal ko nang gustong gawin to, Kidlat! Game over.